araw ngayon mid um, 26 2024 kung saan so opening tayo ngayon ng Diwata Paris dito sa Quezon City. So itong tinatayuan ko ngayon, ito po yung Morning Star Street sa Sunfield Subdivision. Tapos um, ang yung entrance natin, dito yung Diwata Paris Overload. Ayan, dito po yung Diwata Paris Overload ko. So ito yung gate, ipipress ko lang sa inyo tapos papasok tayo sa loob Yung pa talaga sa loob yung kwento natin. So pakita na natin guys. Let's go. <laughs> ayan, marami na siyang tao. Actually, hindi pa tayo grand opening ngayon na. Maraming salamat kasi sa opening pa lang natin, wala pa tayong tinda. So marami pa rin tao kung hindi nakikita. Puno pa rin. Ayan, nakikita natin, di ba? Sobrang dami ng tao. Maraming maraming salamat. Tapos ang um, umuulan kasi ngayon kaya hindi pa masyadong maraming tao pero marami na din talaga So papakita lang natin yung area natin. So ayan. Sige po tayo. Sige At hindi lang tayo Paris overload. Papakita ko rin sa inyo na mayroon tayo mga boat ng Aligarito. Ah, wow. May billboard tayo. Ah, billboard! Woo! Wow! Congratulations! Sa mga bata. Tapos syempre, may diwata sukulit, so wow. Diwata diba? diba, sukulit, so, so, ito yon. So Pwede sa mga bata. Tapos syempre, mayroon din tayong... Guys, okay. Oh, grabe na baklasin na si diwata. Oh, okay, diwata okay. hotdog overload. O, <laughs> oh, di ba? So, ayan. Dito pa tayo mayroon pa. Okay, sundan, sundan. Mayroon din tayong diwata family seeking. So, ito wow. ang itura. Grabe. Yeah. So, so Merit tayo, Diwata is pagiti overload. Wow. So ayan, magkukumpas yan sa junto sa grand opening natin. At syempre pa guys, ngayon uh, ipapakita naman natin ngayon yung dining area natin. Ay dining area yung kitchen pala, kitchen kung saan lulutuin yung mga pagkain natin. Ito yung sinasabi ko, mas in-improve mas pinaganda, mas pinalinis at mas pinasarap. So ito na po yung final true sharing dito na tayo. Ito, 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 <laughs> so, um, kapag asa na yung aking cameraman. So, ayan, um, ang dahan lang sa pagpasok, baka magtangayan yung mga ano, papakita ko lang sa inyo yung mga gamit natin. So, ngayon, nag kami para naman sa mga bisita. So, mayroon kaming hinanda na catering muna kasi di ba hindi pa naman tayo magbubukas. Pero so, may mga minunod nandito na na pares tulad ng siniserve natin sa Pasay pero hindi pa masyadong marami kasi papatikim lang natin sa lahat ng tao na dito ay yung magkaka lang kaya nga po ah, importante kanina sinasabi na mag-register bago pumunta kasi soft opening na lang soft opening pa lang naman natin para lang mabudget natin kung gaano karami yung tao kaya importante yung nakalista so ito na, papakita ko muna sa inyo yung mga gamit natin yung mga pinaglulutuan yung kitchen natin ito sa public to para makita nyo gaano kalinis gaano ka inimprove in ni Diwata pare so let's go so, ayan guys sa kitchen, makikita nyo po tayong de-water. De-water. Galingan, galingan. De-water. De-water. Nice, nice, nice. Guys, napakaganda po oh. ng ating uh, mga kaldero Huwag magtulakan. <laughs> ito siya. <laughs> siguro yung iba na lang. Yan na lang siguro yung iba. Kasi baka hindi na magkasya dito. And next na lang natin. Ako na lang ang papasok. Yan na lang iba. Para hindi tayo magkasya lahat. So ito na po yung mga lutuan natin ng na mga sabaw. Puro stainless po yan lahat. Talagang ginastusan po namin talaga. Tapos. Papakita natin mo. Okay. Siguro baka na. Baka mag-anuhan na magkalaglagan. Ayan po, text natin yung mga gamit natin. Baano pa, high-tech na yan. Ayan po. Yung mga kalan, ayan. Puro po high show. Ang mga mga kakakit natin. Ito. Gandahan <laughs> yung... uh -huh. lang po ay inawan. Tapos syempre, ito yung fryer din natin katulad sa pasay. So magkatagdag pa tayo ng fryer. So doon na lang muna tayo para babalik na tayo doon. Para hindi masyadong magulo. Alright? Uh -huh. Alright. Tapos sa harapan naman tayo, titingnan naman natin kung ano yung itsura ng cashier natin ngayon. So papakita ko sa inyo. Let's go.

Halimbawa po, mag-order kayo, pipindutin lang yan, tapos screen yan lahat. Tapos nandun yung mga menu natin nakalagay, pipili kayo doon. Tapos ang gagandahan natin dito guys, kasi may, kung maraming tao, hindi lang dito, pwede rin mayroon din dito nakatayo na nag, nagpipindot-pindot na kung ano yung mga order nyo, konektado na yan dito. Para pagdating niyo dito, nakare-ready na yung order nyo. So, ganun na po siya kahitik yung Diwata Paris. Tapos syempre pa, ito yung kitchen pa lang to pinakita ko. Dito naman tayo sa dine-in area. Ano ano? Sa kitchen nag-order tayo. Dito sa sa camera. kasi maraming visitors so nakahiya naman magkuluhin natin sila so after natin mag order do sa kitchen tinuro ko na sa inyo ito naman dito naman kayo pwedeng kumain pero syempre dyan sa labas yung nakikita sa may billboard na yan yung may mga spaghetti may sukulit lagyan din natin yan dyan ng mga tables pag hindi maulan para kung maraming tao dito maraming time pwede pagdian ng labisa so ayan pinakita ko lang sa inyo yung itsura ng diwata Paris over dito sa Quezon City na talaga namang pinaganda namin mas in mas pinalinis mas naging systematic lahat at naging maayos na po siya kaya maraming salamat po sa inyo tuloy po ang laban at abangan nyo po ang diwata pare sa ibang lugar kasi marami po tayong branches na ilalagay sa buong Pilipinas so maraming salamat ayan vloggers pwede na kayo mag video video dyan mag content dyan kahit saan sulok dyan so uh, free na po sa lahat kayo so maraming salamat